Ngayon, ito ang mga nahuli ng ating customs. Nakita nila, inimbestigahan nila na mabuti at na, na, nakita nila na merong ganitong klase ay forty-two thousand one hundred twenty bags. Kaya eh, sabi namin, may proseso. Magpaliwanag kayo, saan galing yan? Saan kayo nagbayad ng uh, taripa? Saan kayo nagbayad ng tax ninyo? Saan kayo mga lahat ng mga pangangailangan dokumento? Natapos na po ang fifteen days, hindi po sila makasagot. Kinuha na namin, kinuha na ng gobyerno, kinuha na ng customs, at ginawang donation sa D S W D at gagawing donation ng D S W D at ng gobyerno sa inyo. The mayor, uh, the mayor mentioned na meron tayong ginawang price cap dahil masyadong mataas nga ang pag, masyadong mabilis ang pagtaas ng presyo ng bigas. Eh sabi namin hindi na kaya ng tao. Yung mga konsumo, sabi ko huwag kayong bibili ng lampas doon sa price cap dahil hindi sila dapat nagbebenta ng lampas sa price cap. So yun, yun. Ngayon nag-aalala ang mga magsasaka. Paano naman ang, paano naman kami? Dahil kung mataas ang price cap, mababa rin ang benta namin. Ang N F A, ang uh, pambili, ang, uh, bumibili lamang, ang authorized lang sila bumili nineteen pesos. Ay, baka mahirapan ng kumita yung mga magsasaka. Kaya kahapon lamang ay pinalitan natin at uh, ginawa natin ang uh, pagbili ng N F A nineteen pesos to, ay, sixteen pesos to nineteen pesos para sa, sa wet na palay at nineteen pesos hanggang twenty-four para sa dry na palay. Tataasan natin ng pambili para sa mga farmer. Uh, yun ang aming talaga naman tayo eh, nakikita natin. Hindi lang po kasi dito sa Pilipinas yan. Ang nangyayari, nag-aabang ang mga iba't ibang bansa sa Asia sa darating na El Nino sa susunod na ilang buwan. Kaya eh, nakikita na namin na pagdating ng El Nino, medyo nagtagtuyot, hindi maganda masyado ang magiging uh, ani dahil hindi umuulan ng sapat. Kaya uh, lahat ng mga lahat ng mga iba't ibang bansa sa Asia ay tinitiyak na meron silang reserve, meron silang buffer stock. At kaya't naghahabulan, kaya't nagtaasan ng presyo dahil lahat, ang Indonesia bumibili, ang China bumibili, tayo bumibili, uh, Thailand bumibili, Singapore, bumibili, lahat bumibili. Kaya't sabay-sabay silang bumibili, sabay-sabay din ang, sumasabay din ang pag-akyat ng, ng bigas. Kaya kailangan natin lagyan nga ng price cap. Kaya yan po ang ating ginagawa. Yan ay lagi natin tinitignan na hindi lamang dahil lagi natin napapag-usapan dapat pagandahin ang production ng mga magsasaka.
At lagi kong pinapaalala sa lahat ng mga kasamahan ko, hindi lamang na kailangan na may sapat na pagkain, ay kailangan may, may presyo na kayang bilhin ng taong bayan, unang-una. Pangalawa, na may magandang hanap buhay naman ang mga magsasaka. Kaya yan ang tinitiyak natin. At, uh, at titignan po natin uh, sa habang tumatakbo ang panahon, titignan po natin na uh, paano na ang magiging mga pangangailangan ng ating mga kababayan para naman ay hindi natin masasabi na ginu- ginutom na ang mga Pilipino dahil hindi sapat ang bigas. Nandito po, nakikita po ninyo. Ito yung mga nahuli. Ito po yung mga iba na kakabili lang ng N F A itong uh, season na ito. Kaya makikita ninyo, pupunuin nila itong warehouse, dadagdagan natin, gagawin natin mas malaki ang buffer stock para medyo meron, hindi, hindi na natin dapat makita ang biglang pagtaas ng mga presyo. Sa inyong pagsalubong sa akin dito, ako'y nag-inspeksyon lamang at makita talaga kung ano ba ang nangyayari, hindi lamang doon sa N C R, sa Maynila, kung hindi pati na rito, sa kabilang dulo naman ng, uh, ng Pilipinas, dito sa Zamboanga, eh, para naman makita natin na lahat ng ating mga kababayan ay eh, nasusuportahan at na kung sino man ang nangangailangan ng tulong ay nabibigyan ng tulong. Ayan po ang inyong pamahalaan, ito yung gobyerno po ninyo. Andito po kami lahat at ginagawa po namin lahat upang makatulong na maging maganda ang inyong mga buhay. Kahit uh, tayo'y dumadaan sa kahirapan, ay nandito pa rin ang gobyerno ninyo upang tumulong. Maraming salamat sa inyo lahat.